Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling susubok na maglambat sa gilid. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Alright mga idol, mapagpalang gabi po sa lahat. At ito, maulan po dito sa aming lugar. Diyan po ba sa inyo, kumusta ang panahon? Pupunta po tayo ngayon ng gilid ng dagat para sumubok na maglambat. At this time ay hindi po tayo makakapag-shoot muna ng ating paglalambat sa gilid. Gawa ng sobrang lakas po talaga ng ulan dito sa amin at baka mabasa itong ating camera, wala na po tayong <laughs> gagamitin na pang-shoot ng mga video natin. So for the meantime, stay tuned lang po kayo mga idol dahil pagdating namin dito sa bahay ay ipapakita ko sa inyo ang mga nahuli namin ngayong gabi. So ito na mga idol, aalis na po kami. Time check, it's now six forty in the evening.
A few moments later.
Ayan mga idol, nandito na kami ngayon sa bahay at ipapakita ko sa inyo yung mga huli namin. Time check, it's now nine o'clock in the evening. So ito na yung natanggal natin kanina sa dagat. Nagtanggal na kami ni Ocyenoh doon at itong pauwi na kami ay hindi na namin tinanggal sa lambat. Ayan, para mapakita ko sa inyo yung mga nahuling huli sa lambat. Ayan, meron pa tayong alimango. Ayan, nandyan din yung sipit na <laughs> tinanggal na.
Kumuha din tayo ng hipon.
Meron pa tayong mga hipon. Ayan. O, diba? Present palagi ang hipon natin. So, ayan na yung ating mga tinga sa lambat. At tanggalin natin ngayon yan. Ayan. Ay, si Ocyenoh na lang pala magtatanggal. Ayun yung alplangganahan.
Hmm.
Ayan, ang gaganda pa rin ng mga size niya, oh. O, diba mga idol, sa unang pandawan namin, yan, sigurado na yan na pang-ulam. Plus, ito pang mga tatanggalin natin na to. Sulit na naman. Dalawang oras mahigit lang tayong naglambat at meron na tayong instant na pang-ulam. Ayan, masama pa rin po yung panahon dito. Halos maghapon siyang buong araw siya nagulan hanggang ngayon. Kaya hindi na natin dinala tong ating camera dahil isa pa pa itong iisipin. Ayan o, meron pang hipon.
Sugpo.
O, yung sugpo. Bale, yung mga nandito sa ano natin, ang iba dun, inilawan ko, nahuli ko sa pamamagitan ng pagdakma.
Ito yung
Yan, yung iba naman ay meron din tayong natanggal dyan na nahuli. Ayan.
Ayan, sinipagan lang natin. Pero kung tutuusin, iisipin natin, nakakatamad lumabas ng bahay. Dahil nga sobrang lamig. Tapos lulusong pa tayo sa tubig. Pero kailangan natin gawin to para makalibre tayo sa ating pangulam. Ayan. Habang hindi tayo nakakalaot, dito muna tayo sa gilid.
Yes.
Dahil sa gilid, siguradong meron tayong makukuhang libreng pangulam. Ang dami niyan mga idol, isang panyo pa lang yan. Yung isang panyo natin ay nandoon pa. So yan, may naligaw pang mga sapsap. Kahit sa gilid may sapsap din. Ayan. Sa tingga.
Hindi, picture.
Oh, meron din kang hipon dito, oh.
Ah.
Ba? May hipon din, oh. Sa tinggaan at saka sa pataw, mayroon siyang mga tinga. Ito yung tinggaan natin. Ay, ito, ayan, yung mga tingga, kaya tinawag siyang tinggaan. Ito naman yung ating sa may pataw. Ayan, yung mga yung pinaka-floater ng ating lambat. Ayan, nakakatuwa kahit nasa dilim ka. Basta nasinagan ng konting liwanag, kumikislap yung lambat natin dahil sa mga tinga na yan. Ayan, may hipon pa rin. So, pang ilan na yan, Han? Na tinanggal dito?
Tatlo.
Pangatlo na. Hindi ako ganun nakapangilaw dahil malabo yung tubig. Mahirap makita. So, dun lang ako sa medyo malinaw kaya nakakakuha tayo ng hipon. Ayan, pang-ulam na namang malinaw yung ating huling hipon. Kasama nitong ating alima alimango. Ayan, last na yan, Han.
Hmm.
Ayan, pang last dun sa, ito dito sa isang panyo natin. Meron pa tayong isang panyong tatanggalin.
Ayan. Ayan pa oh. Wow! Hindi talaga. Talagang sisipagin kang maglambat dito sa amin. Dahil talaga namang siguradong may mahuhuli ka. Masipag ka lang at matyaga na maglambat. Ayan. At sigurado na yan na pang-ulam.
Jomi tayo na golo.
Ayan, kailangan ano, papalusutin yung lambat pagka ganyan na naka, ano, nakabalumbon siya. Hindi natin pwedeng bigla-biglain yan dahil masisira yung ating lambat. Lalo pa yan ay kagagawa lang ni Ocyenoh. Ay, lalaki ah.
Ah, meron pang hipon. Kaya yung bata.
Ayan, ang laki.
Hirap tanggalin ito. Kaya mo na ito. Ang hirap tanggalin.
Ayan, nakabalumbon siya oh. Ayan, hanapin ni Ocyenoh yan kung saan lumusot. Doon niya papadaanin.
Dito.
Ayan. Bumalumbon siya sa lambat. Ayan, kaya kailangan alam mo kung saan siya papadaanin. Tutuntunin mo talaga kung saan siya dumaan. Ayan na, nakita na. Nakita na ang dinaanan. Ayun, oh. Ayun. Ayan, yung mga katamtaman lang yung size, madali lang silang tanggalin. Pero pagka malalaki na, mahirap. Kailangan, ano, padaanin talaga doon sa dinaanan niya. Palulusutin siya doon.
Ayan, talagang dire-diretso talaga yung pag-ulan. Masungit talaga yung panahon. Diyan po ba sa lugar ninyo mga idol? Kumusta po sa inyo? Dito sa amin, ayan, yung nakikita niyong building na may ilaw na yan. Uh, ginawa po yan na evac- evacuation center. Bali, function room po talaga yan. Kaya lang meron kaming mga kababaryo dito na nasa mababang area, kaya binaha sila. Dahil nga sa tindi ng lakas ng ulan dito, diyan muna sila pansamantalang pinatuloy ng aming barangay. Ayan, mag-iingat po yung lahat, lalo na po yung mga binabaha dyan na lugar. O yun, tapos na. So ayan, tapos na mga idol. At ito yung ating lahat na nahuli para sa araw na ito. O diba? Saglit lang, meron na tayong masarap at sariwang pang-ulam para sa kinabukasan. Ayan, dahil bukas pa natin yan lulutuin, meron tayong ulam dyan para ngayong gabi. At yan, pagkatapos gamitin ng lambat, nakagalian na po namin ginagawa yan na nililinis natin. Ayan, para sa susunod na paggamit ay malinis siya. So ayan po mga idol, kadating lang po natin dito sa bahay at inyo pong nasaksiyan yung aming uh, nahuling sa paglalambat namin sa gilid. So hindi na natin dinala yung ating camera dahil nga mababasa lang. Wala po kasing tigil yung pag-ulan dito sa lugar namin. At syempre nakapangilaw din po tayo ng ating hipon. Ayan, kung gusto mo po ang aming mga fishing video na ina-upload at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang po pakipindot ang subscribe button sa baba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Goodbye!